Mga bagay na dapat malaman ng mga kalalakihan tungkol sa kanilang asawang buntis. Ano ang dapat malaman ng mga kalalakihan tungkol sa kanilang asawang buntis? Ang tanong na ito ay maaaring magdulot ng pagka-curious sa iyo kung ikaw ay isang inaasahang magulang. Ang pagbubuntis ay nagdadala ng maraming pagbabagong pisikal at emosyonal sa isang babae. Gayunpaman, marami sa mga kalalakihan ang hindi ganap na nauunawaan ang mga pagbabagong ito. Kaya't nananatiling hindi tiyak kung ano ang tamang paraan ng pag-uugali sa kanilang mga buntis na asawa. Narito ang mga dapat malaman ng mga kalalakihan tungkol sa kanilang asawang buntis. Gutom siya, pakainin mo siya. Oo, alam mo na ang iyong buntis na asawa ay kailangan kumain ng mas marami kaysa sa karaniwan. Kailangan niya ng masusustansyang pagkain upang matugunan ang kanyang mga pangangailangan na sustansya. Kaya't maging handa ka sa mga pampatanggal gutom sa bahay para tugunan ang kanyang mga hilig sa pagkain. Huwag mong i-criticize ang kanyang itsura ngayon. Huwag mo siyang sabihan kung gaano na siya kalaki. Alam niya yon. Baka hindi niya sabihin sa'yo, pero siya'y sobrang maingat tungkol sa pagbabago ng katawan niya. Huwag mong dagdagan ang kanyang paghihirap. Sabihin mo na lamang, "Maganda ka." Yon ay sapat na. Pregnancy brain is not a myth. Oo, baka hindi iyon sabihin ng iyong asawa, pero ang mga hormones at mga sintomas ng pagbubuntis ay nagdudulot ng epekto sa kanyang utak. Maging mabait ka. Sa panahon ng pagbubuntis, ang isang babae ay may 15 hanggang 40 times na mas mataas na antas ng estrogen at progesterone na maaaring makaapekto sa mga neuron sa utak at maaaring magdulot ng brain fog o kalituhan sa mga nagdadalang tao. Hindi masasaktan ang sanggol sa pakikipagtalik. Hindi masasaktan ang sanggol, ngunit hindi ibig sabihin na mag-e-enjoy ang iyong asawa. Kaya tandaan ang mga pagbabago sa sexual na pangangailangan niya. May mga babae na nagiging mas hypersexual habang buntis, ngunit may iba namang nawawalan ng interes. Pregnancy is about her. Oo, sobrang excited ka na maging magulang, pero siya ang nagdaraan sa mga pisikal at emosyonal na pagbabago sa pagbubuntis, kaya't hayaan mo siyang maging sentro ng atensyon. Pagod siya at hindi tamad. Isipin mo na lamang nagising ka sa gabi habang may kakaibang nararamdaman sa iyong tiyan. Oo, ang iyong asawa ay dumadaan sa mga ito at marami pang iba. Napapagod siya. Huwag mong pagkamalan na katamaran ang kanyang nararamdaman.
Kailangan niya ang masahe mo. Ang pagbubuntis ay mahirap. Ang katawan ng iyong asawa ay iba na ngayon. Kaya kung humihiling siya ng masahe sa gabi, gawin mo na lang. Kung pakiramdam mo na parang ayaw mo, alalahanin mo ang pinagdadaanan niya. Siya ay takot. Ang pagbubuntis ay maaaring ituring na isa sa mga pinakakaraniwang bagay sa mundo, ngunit para sa iyong asawa, ito ay nakakatakot. Ang mga pagbabago sa kanyang katawan, paglalaan ng buhay, panganganak, pag-aalaga sa sanggol pagkatapos ng panganganak, at pagiging magulang, ito ang mga bagay na lagi na niyang iniisip. Huwag lang sabihing okay lang lahat. Hawakan ang kanyang kamay at maging supportive at mapagmahal na partner.